Hindi po talaga ganong kadali mag-move on sa isang relasyon. Napakahirap talaga mag-move on. Lalo na po kung yung relasyon na yon ay marami po kayong pinagdaanan. Marami po kayong mga pagsubok na lampasan, mga pagsubok sa hirap at ginhawa, inyo pong tinahak. May mga kasayahan, may mga paghihirap sa relasyon na dumaan sa inyo. At dumating ang isang pagsubok na feeling nyo, hindi nyo na kailangan ng isa't isa. Alam nyo, huwag po kayo padalos-dalos. Hanggat kaya nyo pang pag-usapan, ayusin nyo. Pero ganun pa man, masakit mag-move on, pero tama na.